Talent manager ni Baron Geisler naglabas ng statement patungkol sa balitang tatanggalin na umano ang aktor sa Senior High. Naglabas na ng pahayag ang talent company na namamahala sa showbiz career ng batikang aktor na si Baron Geisler. Ito ay patungkol sa kumakalat na reports na tinanggal umano si Baron sa teleseryeng Senior High dahil bumalik daw ang bisyo nito sa pag-inom. Kung maalala, natalakay nga rin yan sa showbiz update ni Ogie Diaz kung saan iginiit niyang may source siya na nagsasabing may katotohanan ang mga usap-usapang ito. Ayon kay Ogie, may issue naman talaga doon at yan ay pinaninindigan ko at pinaninindigan ng aking source na nagbabalak silang tanggalin si Baron Geisler dahil umiinom pa rin daw sa set. Yun ang issue. Ngunit pinabulaanan ito mismo ni Arnold Vegafria, ang presidente ng ALV Talent Circuit na may hawak sa karera ni Baron. Nilinaw ni Arnold sa isang pahayag na pansamantalang pinagpahinga na muna ang aktor sa nasabing serye upang makapag-focus ito sa gagawing dalawang pelikula at pagkatapos nito ay babalik na ulit ito sa Senior High. Contrary to the misleading reports of some showbiz reporters, my talent Baron Geisler has not been terminated from his ABS-CBN teleserye project, Senior High, because of his delinquent behavior. Wika ni Arnold. Saad pa, Baron has been given clearance by the show's producer to take a temporary break for him to focus on two movie projects, one local, one international, after which he will resume his taping for Senior High. Nabanggit din ng talent manager na nakapag-usap sila ng mabuti ni Baron at nakita niya mismo na nagbago na talaga ito. I had the privilege of having a heart-to-heart talk with Baron recently and saw for myself how much he has reformed since his bad boy days some years back, sambit niya. Panawagan pa niya, iwasan na sana ang panghuhusga sa aktor at bigyan sana na ito ng second chance na patunayan ang kanyang sarili. Lahad niya, he remains the same talented, world-class and award-winning actor that we will all know. And because of his inspiring story of redemption, I believe that he deserves a second chance. That's why I didn't hesitate to take him back under my management. I just hope that we can put an end to all these baseless allegations and refrain from making any unfair judgment until we validate the truth.
Anya pa, kamakailan lang ay masayang ibinandera ni Baron ang kumpirmasyon ng kanyang attendance sa katatapos lang na ABS-CBN Ball. Makalipas kasi ng 14 na taon mula nang maban siya sa engrandeng event dahil sa kanyang bad behavior noon ay nakatanggap na ulit siya ng imbitasyon. Ipinangako ng aktor na hindi niya sisirain ang tiwala at tsansa na ibinigay sa kanya.